Good morning! Ito na yung mga kakailanganin ko para sa lulutuin namin mamaya. Bale, meron akong, syempre hindi mawawala ang sinigang mix na. Ito pa, ito yung pinitas ko kanina sa gilid ng bahay namin. O, sa mismong tapat talaga na nakatanim sa paso. O, diba? Kahit pa paano, nakatipid rin kahit konti. Tapos, hiniwalay ko nga pala yung steam ng kangkong kasi mas mauna kasi itong matigas-tigas to. Tapos, ito yung mga dahon ng kangkong. O, diba? As usual, gulay is life, sinday. Happy tummy na naman ito sa daming green-green. Gaya ng sabi ko, mahilig talaga kami sa green-green. Tapos, eto, pampadagdag lasa. Eto si okra. Ang B F F ni arthritis, patay tayo nito. Anyway, wala tayong magagawa. Mas masarap naman talaga pag meron malapot-lapot. Tapos, eto pa, konting gabi lang. Kasi yung mix na, I mean yung sinigang mix na gagamitin namin is sinigang man siya sa gabi. So, eto na. Tapos, eto yung isda na gagamitin namin. Sinigang. Pangsigang talaga ang cut niya. Anyway, see you later po. Oh, nandito na siya. Pinapakuluan lang natin or pinapalambot lang natin yung ibang ingredients. Sinabay nga pala namin yung isda sa pagpapalambot ng gabi tsaka sa okra kasi nga kung titignan natin, no, napakakapal talaga ng hiwa niya. Ayan. Hindi kasi namin to basta-basta mahiwa sa kutsilyo kasi parang machine cut siya kasi nga sa kapal ng ano niya, ng buto niya. See you later po. Ayan, oh, papalambutin lang muna natin yan. Ayan, naano na pala namin yung aming sitaw kasi medyo malambot-lambot na din yung okra. Tapos, sasabay lang natin ang steam ng kangkong kasi medyo matigas dito eh. Tapos, papalambutin lang muna natin saglit. Konting ano lang yan, konting kembot lang yan, lalambot na yan eh. Siya, o diba, nakakatuwa tignan luto namin sa dami ng green-green. O diba, healthy living talaga. Hanap pala namin yan ng Magic Sarap tsaka yung konting vetsin, konting-konti lang para mag, ano, maglasa naman siya. Tapos ito, titignan niya, o diba, konting asin, konting-konti lang kasi medyo matabang yung ano eh. Ayan na, konting-konti na lang. Ito na siya, yung dahon na ng kangkong. Mix-mix lang natin. Para yung mga parang hard na ingredients na nasa ilalim, magsama-sama na siya sa dahon ng kangkong. Mix and mix. Kuhanin lang natin yung mga ingredients na nasa loob pa.
Ayan siya. Mix-mix lang natin. Kasi pa, ano din naman kung puro dahon yung nasa itaas. Para mag-mix lang yung lahat na ng ingredients natin. Ah, diba? Sarap niya pagmasdan, no? Mamaya, late na natin ibubuhos ang sinigang mix. Bakit? Kasi mag-aapaw talaga siya. Parang grabe yung bubbles niya ba? Pag ibubuhos na natin siya sabay sa gulay para paglapit ng patayin, yun na yun. Tapos na yun. Ah, diba? Mix-mix lang natin ang ating. Ayan. Lalagay na natin ang ating sinigang mix sa gabi. Ganito siya. Sinigang sa sampalok sa gabi flavor pa pala. Ayan. Lalagay na ang ating. Sobrang hina na pala ng apoy na yan. Bakit? Kasi nga, paghahayaan natin, aapaw yan eh. So, mix-mix lang natin yung ating sinigang powder sa mga gulay tsaka sa mga ano natin, niluluto natin. Para yung magpantay ang lasa niya. Ayan na, mix-mix lang natin. Hayaan lang muna natin siyang kumulo saglit. Saglit sa ano, as in, pero super hina lang talaga ng apoy. Ayan na siya. Oh. Kay sarap niya talaga pagmasdan ang gulay. Lalo gulay is life si Inday. Ay naku po, happy tummy talaga ako nito. As in, super duper happy tummy pag ganitong klaseng pagkain na green green. Ay naku, as in, super happy ako nito. Ayan. <laughs> Naglalaway. Sharing is blessing. So, yung ano, pang tatlong piraso lang naman to, kahit pa paano, mag-share kami sa kapitbahay namin na makasama. Share lang para kahit pa paano makatikim din sila. Eto na, luto na ang aming sinigang na tuna na panga. Ay, tuna, buntot pala, hindi pa pala panga. O, di ba? Mausok-usok pa talaga. As in, nakakatakam talaga yung amoy. Anyway, salamat sa panonood. Kain tayo!